Sa ngayon ay hindi pa nila masasabi kung magkano nga yung ibababa sa presyo ng petrolyo dahil oobserbahan pa nila hanggang sa Biyernes yung paggalaw nito sa world market. Sa ngayon ay nasa 68 US dollar ang bentahan ng kada bariles kumpara sa nasa 75 US dollar per barrel na bentahan nito noong nakaraang linggo. Pero ayon kay Abad, kung malaki ang ibababa nito ay malaki rin ang ipatutupad na rollback ng mga oil company sa susunod na linggo. Bunsod na rin ito sa inanunsyo na nagkasundo na ang bansang Israel at Iran para sa complete and total ceasefire. Sinabi rin ni Abad na walang magiging pagbabago naman sa ipatutupad na pagtaas ng presyo sa gasolina, diesel at kerosene bukas.
Ligtas na nakabalik sa piling ng kani-kanilang pamilya ang unang batch ng mga overseas Filipino workers na apektado ng tumitinding tensyon ng Iran at Israel matapos na maipit ng halos 10 oras sa Doha Hamad International Airport kahapon dahil sa pag-atake ng Iran sa base militar ng Estados Unidos. Lumapag na sa NAIA Terminal 3 alas 7 ng gabi ang eroplanong sinasakyan ng 26 na repatriates mula sa Israel, tatlo mula sa Jordan, isa mula sa Palestine at isa mula sa Qatar. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, wala namang naging pamantayan kung sino ang dapat na piliin o unahin sa pag-uwi sa Pilipinas.
Hindi mapuputol ang ugnayan ng Pilipinas at Israel. Ito ang ginarantiyahan ni Israel Ambassador to the Philippines, Ilan Fluss, sa kabila ng kinakaharap na krisis ng Israel laban sa Iran. Ayon kay Ambassador Fluss, nais ng kanilang bansa na patuloy na makipagtulungan sa Pilipinas pagdating sa iba't ibang larangan.
And this is a government-to-government program. Israeli companies are very much interested to be involved in the development process in the Philippines in different sectors.
Kinumpirma ng Philippine Navy na isang Chinese-Malaysian national ang dayuhan na nahuli kasama ang ilang Pilipinong mangingisda na sakay ng fishing vessel sa karagatan ng Zambales noong Biyernes ng madaling araw. Sakay ng fishing vessel ang 1.5 tonelada ng shabu na may street value na 10 billion pesos. Ang mga pakete ng droga ay may marking na tila Chinese characters. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ilang beses nang may nasasabat na malaking bulto ng iligal na droga sa karagatan na may parehong mga palatandaan, Chinese markings.
Historically, there have been instances of large hauls of illicit drugs apprehended in the maritime domain, confiscated in our seas that had markings that appear to be Chinese characters.
May tanong ang House Prosecution Team para sa kampo ni Vice President Sara Duterte matapos nitong igiit na scrap of paper o basura lamang ang articles of impeachment na inihain ng Kamara sa Senado. Ayon kay Attorney Antonio Bucoy, patuloy na kinikwestiyon ni VP Sara ang hurisdiksyon ng Senate Impeachment Court sa answer ad cautelam na inihain nito. Inaasahan na umano nila ito.
Umaasa sila na through technicality, eh makakalusot si Vice President Sara at i-dismiss na ito.
Hanggang araw ng Lunes, June 30, ang House Prosecution Panel para sagutin ang mosyon ng kampo ni VP Sara. Ayon kay House Prosecutor, One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez, inaasahan na nila ang argumento ni VP Sara. Sa tanong kung challenging ba sa kanila ang pagbuo ng tugon, ang pahayag nito.
I wouldn't say po naman na it's not challenging, but it's more of even prior to the receipt of the answer, nag-prepare na rin po yung prosecution team together with its consultants and the private prosecutor. So, kumbaga, naka-ready naman po. It's not so much it lacks challenge, but we've been anticipating all manners of legal defenses.
Nasa Bangsamoro, partikular sa 6th Infantry Division ng Philippine Army sa Awang, Maguindanao del Norte, ang mga opisyal ng Commission on Elections o COMELEC ngayong araw. Ayon kay Chairman George Erwin Garcia, makikipagpulong sila sa Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police at iba pang stakeholders sa BARMM. Dagdag pa ni Garcia, magbibigay sila ng update kaugnay ng kanilang paghahanda sa gagawing unang parliamentary election sa October 13. Ang headquarters ng 6th Infantry Division ang magiging Operations Center, Media Center at maging Canvassing Center sa gaganaping eleksyon.
Ngayon ay wala pang tugon ang Commission on Elections o COMELEC sa kahilingan nitong grupong Gabriela dahil kanina pa lang naman, Ella, no, naisumite sa kanilang tanggapan ang sulat ng grupo. Nagtungo sa Commission on Elections o COMELEC main office dito sa Manila kanina ang grupong Gabriela. Nagsumite sila ng sulat sa komisyon na humihiling na iproklama ang Gabriela Party List. Kasunod ito ng pagkansela ng COMELEC Second Division sa rehistro ng Duterte Youth Party List. Naniniwala sila na kapag hindi naproklama at nakaupo sa pwesto ang Duterte Youth, sila ang aakyat sa pwesto. Bagamat hindi pa masabi ng komisyon kung ganun nga ba ang mangyayari.
Ayon sa ulat ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, sumabog ito sa initial security screening checkpoint ng paliparan. Natuklasan ng airport personnel ang 72,000 milliampere hour na power bank sa loob ng baggage ng isang babaeng pasahero na papunta sana o papunta sa Manila. Lagpas ito ng 160 watt hour na capacity na pinapayagan on board ng eroplano. Habang nasa inspection table ang power bank, Nag-spark ito at sinubukang patayin gamit ang fire extinguisher, subalit tuluyan itong sumabog. Wala namang napaulat na na-injured dahil sa insidente. Muli naman binigyan diin ng CAAP ang paalala sa mga pasahero na sumunod sa limit na pwedeng dalhing power bank sa loob ng eroplano. Nagdi si Trump ng pagkadismaya sa Israel sa pagtatangka nitong muling bombahin ang Iran matapos ang pag-anunsyo ng ceasefire. Hiniling ni Trump sa Israel na itigil ang pag-atake at pauwiin na lang o pauwiin na ang kanilang mga piloto. Muli ring binigyan diin ng US President ang pagtutol nito na magkaroon ng kapangyarihan ng Iran na muling makabuo ng nuclear facilities. Ito ay batay sa Initial Damage Assessment Report mula sa Defense Intelligence Agency ng Pentagon na kumalat sa media. Mariin naman pinabulaanan ng White House sa nasabing ulat at tinawag itong flat out wrong o malaking pagkakamali at naglalayon lamang na ipahiya si US President Donald Trump. Naging prioridad ng FBI ang immigration crackdown mula nang muling maupo bilang Pangulo si Trump. Ayon sa FBI, nakafocus ang ahensya ngayon sa pagpapahinto sa anumang posibilidad ng retaliation ng Iran sa US mainland at mga interes ng bansa sa buong mundo. Itinaas na ng Department of Homeland Security sa heightened threat environment ang security situation ng US dahil sa tensyon sa Middle East.